Good morning, guys! Happy Friday, everyone! This is my Friday morning. Maaga gumising at mamalengke. Ito guys ang aking activity ngayong umaga, ang mamalengke dahil wala na kaming pagkain sa ref. Ayan guys ang aming napamili, may pipino, may okra, may kamote, may monggo, may talong. Ayan guys, hugasan muna natin mabuti ang ating mga napamiling gulay dahil nakalatag lang yan guys. Baka may mga alikabok na yan guys. Ayan, hugasan natin isa-isa. At hinaan lang natin ang ating gripo guys para hindi masayang ang tubig. At ayan ang aking mga napamiling isda. May galunggong, may dalagang bukid, may manok na pansahog sa gulay, at mayroon din tayong bangos na idadaing natin yan guys. Ako ang magdadaing guys at i-preserve lang natin guys sa freezer para pang ulam-ulam natin guys for the other day. So ayan guys, hugasan natin mabuti bago natin siya idaing. Ayan, iligpit na natin ang ating mga kalat guys, ang mga bituka ng isda at mga hasang, at saka tayo maglagay ng mga rekado sa ating daing na bangos. Ayan guys, may bawang na pino, may pamintang durog at saka suka, at lagyan natin ng asin, at maglagay ako guys ng chili flakes para mas maanghang ng konti bago natin siya i-ferment. 2 to 3 days guys ang fermentation, depende sa atin, pwede pa rin siya tumagal. Dahil basta nasa freezer lang guys, pwede yan tumagal ang ating daing guys. Ready na siya para i-freezer at pwede na rin siyang i-prito after 2 days. Ayan na guys, safety na siya sa ating mahiwagang baonan na Jollibee. Ayan guys, ang ating mga baon ng Jollibee ay nagiging isda ang laman, hindi na spaghetti, char. Relate ba kayo sa akin guys na nagre-recycle ang mga nanay? Ayan. Ayan guys, linisin na natin ang ating lababo para tanggal na ang lansa guys. Ang aking detergent bar na binabad guys, sinaluan ko na yan ng Zonrox para diretso na guys panlinis sa aking lababo. At panglaba ng basahan dito sa lababo guys. So ayan. At ang ating mga sangkalan ay kinukuskus ko yan guys ng steel wool para matanggal ang mga mantsa. Pero ganun pa rin guys, may naiiwan pa rin mantsa, ayaw matanggal guys. Pero hayaan mo na, ang importante malinis siya guys. At pwede na natin i-ref guys ang ating mga gulay na nakatulo na na hinugasan, ang ating pipino, talong at okra. Pwede na natin ilagay sa ref. At ayan ang ating kamote, ilaga na natin guys. Para meron na tayong pang merienda-merienda, organic ang ating merienda guys. Magre-refill na rin ako guys ng mga condiments like suka, toyo at mantika guys. Para easy to use na guys pag tayo ay gagamit guys. Ito na rin guys ang ating kamote. Kain po tayo. Thanks for watching guys. Bye bye. This is my Friday morning. Ingat po ang lahat.